Daing. With matching itlog yan, guys. Nakapagprito na ako. Ayan yung egg. Sa asawa ko to. At ayan sa amin. Sunny side up.
Stop your
Habang ang bata, ayan ang kanyang kalat. Ezzy, fix your toys na.
Stop messing.
It's time to fix the toys.
Shut up your mouth.
Psst. O, diba? Ang galing. Are you good job, Ezzy?
Yes.
No. It's a mess. Oh, clean up na. Clean up time.
What's up?
Fix mo na yung toys mo. Dali.
Shut up your
Yung energy nito, sobra pa.
Shut up your mouth.
Kanina, ayan, hindi na to yung aking nilabhan, diba? Partida, guys.
Shut up.
Kusot yun lahat, diba? Kaya ang sakit ng katawan ko at ng kamay ko, sugat. Ayan lang guys ang update. Bye-bye!